Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga nananalig sa iyo at pagalabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ang mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hello po. Ayan, kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin, mga kapatid. Ayan, salamat po sa Diyos sa panibagong episode na ating tatalakayin. At syempre, ano na naman ito, paglilinaw, pagtatanggol sa ating pananampalataya against syempre, sa isang kulto, no, na kung tawagin natin ay Members Church of God International. Ayan. So, di ko na po patatagalin pa. Let's all welcome Kaburnok ng Factbusters PH. Hello po, magandang araw po, Kaburnok.
Hello, Brother Gabriel, at sa lahat ng mga nanonood sa ating programa. Anong meron dyan, bro?
Opo, ito po, comment po ito ng isang panatiko na MCGI. Sabi po ni, ayan, hindi natin alam kung ano yung talagang pangalan niya dyan. Pero ang sabi niya, ang mga masasama hindi makaunawa, ngunit silang pantas ay makakaunawa. Hindi para sa inyo ang salita ng Diyos, huwag kayo assuming. Ayan. <laughs> So by the way, yan yung comment niya po dun sa may tahasan nating na-expose, no? In-expose natin yung maling aral ni Daniel Razon patungkol po sa Hebreo 10:5, Kaburnok. Yun po yung context po niya.
Ayan. I guess familiar yung kanyang sinasabi, Brother Gabriel. Parang may Bible verse siguro siyang basehan. Basahin na lang siguro natin yon yung 12 Gs ba yun ng Daniel? Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Opo. Opo, ayan, Kaburnok. Marami ang lilinisin at papuputiin at dadalisayin, ngunit ang masasama ay gagawa ng may kasamaan at wala sa masasama na makakaunawa. Ayun po. Ngunit silang pantas ay makakaunawa.
Ah, yan pala. So yan yung kanyang tinutukoy. Ayan. Oo, yan ang kanyang gustong sabihin dito, kapatid na Gabriel. So, sige, bago ko muna sagutin, di pa quote pa siya pala ng Bible verse, mabuti na lang nalaman natin.
Yes po.
Ikaw muna, Brother Gabriel, ano yung masasabi mo dito sa kanyang mga sinabi? Tapos sa dulo na ako, mamaya ko na sasabihin kung ano yung sasabihin ko na oo, yung take natin.
Take naman po, oo.
Oo, sige, sige.
Catholic talaga.
Ikaw muna.
Yes po, yes po. So para magkaroon po ng idea po yung mga kapatid nating Katoliko, let me show you yung perspective ng Members Church of God International or MCGI. Ano po? So ito pong talata na to, yan po ay kiniklaim po ng MCGI, mga kapatid. Kaya kung mapapansin niyo po dito sa may talata na yon, yun yung ginamit niya against po sa atin. So kapag hindi po nila kaanib, mga kapatid, lalo na kapag ini-expose po sila or pakiramdam nila eh sila'y inuusig or inaatake daw yung kanilang samahan, ginagamit nila itong talata na to, lalo na kung aral ang pag-uusapan na ang masasama daw ay hindi makakaunawa. Kaya po madalas na binabanggit po yung talata na ito tuwing merong pasalamatan, no? Especially pag pasalamatan talaga, kaburnok, ano? Kasi sinasabi nila na kapag yung mga, halimbawa tayo mga Katolik o yung mga paring Katoliko, masasama tayo, kaburnok. Lalo na ako, kasi ako, umalis ako sa MCGI, no? So probably baka ang tingin sa akin ng mga Heavenians, no? Yung mga nakapakyaw ng <laughs> mabuting gawa, eh ako ay isang tiktik or ako ay isang rebelde. So masamang tao na kagad ako, kaburnok. At wala akong pang-unawa. Yan yung madalas na ginagamit nila. Then next naman po, bukod sa pinang-aatake nila to, kaburnok, kasi double ano sila dyan eh. Kumbaga double meaning sila pagdating sa talata na to, kaburnok. Una, bukod sa pang-atake nila yan sa mga kagaya nating mga Katoliko, yung ating mga pakaparian, o yung mga ministro po ni Ginoong Manalo, or kahit ano pong pastor, except sa kanila. And then yung kabaliktaran naman nito, kaburnok, eto, yung silang pantas, mga kakaunawa. So dito, ginagamit naman nito yung bandang dulo na yan na part para po sa kanila. Bakit? Number one, si Soriano, siya po ay may title na Dukhang Pantas kasi mahirap lang naman daw si Soriano, mga kapatid. Mahirap daw si Soriano. And then next is pantas siya, kaburnok, no? Siya nga yung tinutukoy sa Biblia na dukhang pantas. Yan. At sa kanila bilang isang dukhang pantas si Soriano, siya po ay binigyan po ng pagkaunawa daw po ng Diyos. Which is pinaniwalaan ko naman yon bilang isang panatikong MCGI nung araw na si Soriano daw ay binigyan ng isang karunungan na hindi matututulan, kaburnok. Katunayan, ginagamit nila dito yung talata po sa aklat po ng Lucas, kaburnok, na yung isang pantas po eh bibigyan ng karunungan na hindi matututulan ng sino mang kaalit. Kaya daw po si Soriano never na natalo sa debate. Kasi nga pantas siya eh. Binigyan siya ng pagkaunawa. Ano pa po? Eh, ginagamit din po nila yung talata na to, yung aklat ng Kawikaan, para masuportahan yung kanilang stand. Ang pantas sa puso ay tatawaging mabait at ang katamisan sa mga labi ay nagdaragdag ng patututo. Kay Soriano po yan. Bakit po? Eh kasi pantas siya sa puso eh. So mabait si Soriano para sa paningin ng MCGI. Yung mga sinasabi niya, no, yung katamisan daw sa labi <laughs> ni Soriano, kahit na palamura, kahit na Nang susumpa ng kapwa, eh nagdaragdag ng katututunan, di ba? O imaginein po, sinabi ni Soriano, di ko na po ipi-play, alam niyo naman po yan mga kapatid. O yung gago, tanga, inutil, tarantado, eh katututunan po yun para sa MCGI. Kaya tignan niyo, palamura, di ba? <laughs> Yan ang mga pantas, mga kapatid. Mabait pa sila niyan, oh. Kaya ang dami nilang mga kiniklaim na talata, kaburnok. Bukod pa po, alin pa po yung mga sumusuportang talata po para sa kanilang aral doon sa may 12 Gs ng Daniel. Ito pa po, yung sa 12:4 pa, kaburnok. Ayan. Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita, mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Dalawa din, kaburnok, ang ano dito, ang meaning nila dyan. Una po, yung sa maraming tatakbo ng paroot parito, yung sa mga eroplano daw. No, yung naging katuparan niyan, yung mga eroplano, kaburnok. And then next naman is naalala ko noon sa isang pasalamat, no, tinanong ni nagkaroon ng conclusion si Soriano eh. Sabi niya, madalas daw ginagamit natin itong ano na to, yung Daniel 12:4 na para patunayan na yung malago na daw ang kaalaman ngayon, yung technology daw. Pero ang tunay naman daw talagang purpose nito, pangrelihiyon. Bakit? Yung kaalaman daw lumalago. Saan? Sa panahon ng kawakasan. Eh tayo, mas malapit daw tayo sa panahon ng kawakasan. Kaya ang lago na daw ng kaalaman. Kaya doon na lumalabas mga kapatid kong Katoliko yung interpretation nila. Higit pa si Soriano kay San Pablo. Kaya nga 'di ba may aral sila mga kapatid, may teksto sila no na itinama ni Soriano si San Pablo kasi may mali si San Pablo naman. Tinama ni Soriano yon kasi nga ano nga eh, malawak na ang kaalaman ngayon at si Soriano po yung pantas, yung dukhang pantas. Kaya po kapag halimbawa naman ay may lalaban na tayo sa kanila, no, halimbawa ito, yan, yung video na to napanood ng mga panatikong MCGI, o eh alam ko na yung magiging comment ng mga panatiko na tayo kasi masasama tayong tao, kaburnok, wala tayong unawa. Which is hindi naman yung totoo, kaburnok. Ako po, nakita ko naman yung dalawang side eh. I can attest naman po eh, na ako, awa ng Diyos, palagay ko hindi naman ako bumaba sa kaalaman nung naging Katoliko. Kasi in fact, natutunan ko nga na nung lumabas ako sa MCGI, hindi pa ako Catholic, eh lumago yung kaalaman ko patungkol sa kulto eh. Na-realize ko mali yung mga pinagtuturo ni Soriano. Na-realize ko ang dami nilang pagiging double standard. For example, aral ni Soriano, dapat sa debate, kaburnok, leader sa leader lang. Eh bakit hindi niya patulan si Willie Santiago? Eh leader yun ng kanyang samahan. Eh hindi papatulan. Bakit? Eh si Willie Santiago daw kasi, kahit leader pa daw yan ng isang samahan, eh rebelde naman si Willie Santiago. Pero tignan mo naman yung mga panatiko ng MCGI dyan. Paano tayo atakihin, lalo na ako. Ano sinasabi nila? Dapat daw lumabas daw ako, kaburnok, nung buhay pa si Soriano. <laughs> Kaya lang daw ako ngak-ngak na ngak.
Eh, si Willie Santiago nga hindi mapatol-patulan ng mga yon. Kaya napakadaming ano eh, kaburnok eh. Napakadaming pagiging double standard ng MCGI. At pag sinabing double standard, ipokrituhan po yun. At kapag ka-ipokrituhan, garantisado, hindi po yun gawain ng isang taong mabait. Kaya hindi tayo guilty dito sa bintang ng panatiko na to, Kaburnok, na ang masasama hindi makakaunawa. Hindi po totoo yun. Self-interpretation lang po yan ng MCGI. Eh kahit naman po si Satanas, may nauunawaan din naman po siya ng mga ibang talata sa Biblia, mga kapatid eh. Bakit nakakagawa siya ng masama kahit na nauunawaan niya? Bakit tayo sinasabihan na sinungaling, Kaburnok? Kasi ina-assume ng MCGI na nauunawaan natin yung talata, Kaburnok. Halimbawa, yung pinagbintangan tayong sumasamba sa Diyos-Diyosan, ginagamit natin yung Deuteronomio 5:7 hanggang 6 o yung sa ibang sekta naman, yung paborito nilang gamitin, yung Exodo 20, Kaburnok, no? 24. Ina-assume nila na sinungaling tayo, Kaburnok. Hindi ibig sabihin, nauunawaan natin yung talata kasi para masabi nilang sinungaling tayo, Kaburnok. Una, alam natin yung katotohanan. Yun nga ika yung mababasa sa Biblia. O pero nangangaral tayo ng kasinungalingan. O, ibig sabihin, labag doon sa may talata sa Biblia. So, ibig sabihin, may naunawa talaga tayo, Kaburnok. So, hindi pwedeng applicable sa atin ito, yung ang masasama hindi makaunawa. Merong ibang specific na pinatutukuyan dito, Kaburnok, at garantisadong hindi po tayo yun. At ako po, ayoko namang i-claim na pantas ako, pero nagpapasalamat ako sa Diyos. Kahit hindi man ako kagaya ni Soriano na nagki-claim na pantas siya o dukha mang pantas siya, kahit na hindi naman siya dukha talaga, eh, nagpapasalamat ako sa Diyos, nakaunawa po. Kaya yun po yung aking take, Kaburnok, patungkol dito sa komentong kasinungalingan nitong panatikong MCGI.
Okay. Balikan nga natin yung Daniel 12:10. Muli mo ngang basahin yon, kapatid na Gabriel.
Marami ang lilinisin at papuputiin at dadalisayin, ngunit ang masasama ay gagawa ng may kasamaan at wala sa masasama na makakaunawa, ngunit silang pantas ay mga kakaunawa.
Ayan, so dito kapatid na Gabriel, may binabanggit na dalawang grupo na mula po yun sa mga tao na sila'y marami na magpapakalinis, magpapakaputi, at magpapakadalisay. Yung nangyari, yung iba naging masasama kasi may gumagawa silang kasamaan. Yung iba naman, kapatid na Gabriel, eh pantas. Ayun.
Opo.
So yung mga masasama, hindi sila makakaunawa. Yung mga ano naman, yung mga pantas, sila yung mga kakaunawa. Ayun.
Opo.
O ngayon, kapatid na Gabriel, eh tanong, si ano ba ito? Yung MCGI ba yung tinutukoy?
MCGI?
Brother Gabriel, MCGI ba? Tignan natin ha, kapatid na Gabriel. Oo, basahin muna natin yung, itataas muna natin, 11:35 ng Daniel, kapatid na Gabriel, pakibasa.
O, eto po. Sa 35, ang ilan sa kanila na pantas ay mga bubuwal upang dalisayin sila at linisin at paputiin hanggang sa panahon ng kawakasan, sapagkat ukol sa panahon pang takda.
Ayun, kung napansin mo kapatid na Gabriel, yung sinasabi, yung marami daw eka, linisin, paputiin, dadalisayin, di ba yung format parehas dun sa 12 verse 10, kapatid na Gabriel, dito sa 11:35?
Yes po, yes po.
O ngayon, ano ba yung tinutukoy na mga pantas na doon sa versikulo 12:10, sila yung makakaunawa? O ito kapatid na Gabriel, basahin natin ha. Kasi diyan yung mga pantas, mga kakaunawa. Pagdating mo sa 11:35, sila yung format parehang-pareha.
Mm.
Nagpapangalinis, dinadalisay, pinapaputi.
Papuputiin. Mm.
Oo, yon.
Mm.
Sino ba ito, kapatid na Gabriel, yung tinutukoy? Yan ang ating tanong. Basahin natin sa 11:33. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
At silang marunong sa bayan ay magtuturo sa marami. Gayon may mga bubuwal sila sa pamamagitan ng tabak at ng liyab, ng pagkabihag at ng samsam na maraming araw. Naku po!
O, ibig sabihin, kung MCGI pala, nahati yung MCGI?
Hmm.
Ganun ba yung ibig sabihin?
Opo, at na ano daw eh, nangabuwal sa pamamagitan ng tabak.
<laughs>
Wala din namang binihag, di naman nabihag ang MCGI. Katunayan, sila yung nambibihag ng inosenteng Katoliko eh, di ba? <laughs> Sa pamamagitan ng mass indoctrination.
Oh, di ba?
Wala ding nasamsam sa kanila, kaburnok. Kasi wala naman nabihag sa kanila.
Oh. Oh, di ba? So, klarong-klaro, kapatid na Gabriel. Yan ang ibig nating sabihin.
Hmm.
Kung biblical hermeneutics yung susundan natin, hindi sila ito. Hindi sila yung tinutukoy.
Yes.
O ngayon, sino ba yung tinutukoy?
Opo. Hmm.
Ibababa natin, Brother Gabriel, ibababa.
Okay po. Okay po.
Basahin natin. Yung sinabi mo kanina, 12:4, tama, ng Daniel? Balikan natin yon. Pakibasa, kapatid na Gabriel.
Ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago.
Ayan, oh, yan ang binagbabatayan nila, Brother Gabriel, di ba? Meron daw nagbukas ng aklat, yan daw si sino ba, Brother Gabriel? <laughs> O, si Daniel, oh, tapos isisiksik nila si Soriano dyan, di ba ganun yun, kapatid na Gabriel?
Daniel po. <chuckles> Hmm. Opo, opo. Eh, siya daw yung ano eh, kasi pinagkalooban daw ng kaalaman.
O, di ba? Yung sagot sa tanong, sino ba yung pantas na ito? Basahin natin sa versikulo 3, ay atras natin.
Hmm.
Ganito ang sabi, pakibasa, kapatid na Gabriel.
At silang pantas ay sisilang na parang ningning ng langit, at silang mga babalik ng marami sa katwiran ay parang mga bituin magpakailanman.
Nako, Brother Gabriel, tanong, MCGI ba yan? Ay nako, hindi. Hindi MCGI yan. Bakit? Eh, ano ba yung sinasabi? Silang mga babalik ng marami sa katwiran. Eh, marami ba sila, kapatid na Gabriel? Hindi naman, konti lang naman sila eh. <laughs> Di ba, Brother Gabriel?
Yes po, opo.
Hindi sila qualify dito. Alam mo ba, Brother Gabriel, may mga nabasa akong komentaryo ng mga santo kung ano yung tinutukoy na pantas dyan. Hindi ko pwedeng sabihin, oh, kasi may mga makikinig na MCGI eh. Oo, yung tinutukoy kasi sa 12:10 ng Daniel at sa 12:3 ng Daniel, kasi isa lang yun eh, kung babasahin mo talaga. Isa lang yung kaugnayan yan. So, ibig sabihin, yung marami na tinutukoy na papuputiin, dadalisayin, ay yung marami na yun, hahatiin pa sa dalawa. Yung iba, mga masasama, yung iba magiging pantas, sila yung mga kakaunawa. Ibig sabihin, kapatid na Gabriel, itong mga pantas ng mga kakaunawa na ito, sa 12:3, sila, Brother Gabriel, sa screen, ano, sila'y kagaya ng bituin. Eh marami pa rin sila, Brother Gabriel. O, di ba?
Napakadami po, oo.
Oo. Yan ang tinutukoy dyan. Tignan mo lang naman. Kasi hula ito eh, kapatid na Gabriel. MCGI ba yan? Nako, di MCGI, sigurado ako. Pero kung ano man yung tinutukoy dyan na hindi ko sasabihin <laughs> kasi, Brother Gabriel, nakakagimbal kasi yan eh, kapatid na Gabriel. Eh. Baka, oo, hindi ko sasabihin. Kasi unang-una, balikan natin yung comment. Oh, eh, hindi niya maunawaan. Eh tayo, nauunawaan na natin eh. Kung sino yung tinutukoy na pantas. Oo, given na yan eh. Eh, nangyayari na ngayon yan, Brother Gabriel eh. Oh, so, hindi na ako magbibigay nung, kung Katoliko man kayo, mga kapatid, meron akong mga nabasa na articles, especially galing sa mga saints, na nagsasabi na ang tinutukoy na pantas dyan, eh yung mga Katoliko daw, Brother Gabriel, na nakakaunawa.
Opo.
Ayun, di ba? Kasi yung nasa labas eh.
Ayun.
So yung iba, naging Katoliko, eh syempre yung sa Katoliko, may mga masasama din naman talaga. Dadalisahin kasi papuputiin yung mga Katoliko. Marami kasi, sabi ng Biblia eh, marami sila papuputiin, dadalisayin, ganyan, Brother Gabriel. Yung iba, mga masasama. Yung iba naman, magiging pantas na nakakaunawa. So yung mga pantas na yon, ayon doon sa binasa natin, 11:33, kapatid na Gabriel, eh kasi mangyayari, may mga pagsusunog dyan, may mga, ay, nakikita mo, di ba, Brother Gabriel, may pagliliyab, ayan, oo. Oo. Alam mo ba, Brother Gabriel, kung ano yung mangyayari?
Opo.
Yung mangyayari kasi, yung tinutukoy dyan sa isang Catholic commentary, ano daw ito eh, yung mga nangakakaunawa, magkakaroon ng pagliliyab, oo, mapupurify.
Mapu-purify.
May lugar yun, Brother Gabriel eh.
Purification.
Eh baka masasaktan na naman ng iba dyan eh.
kung anong lugar yung tinutukoy dito, eh, 'di ba? Halimbawa mamamatay ka, tapos may kasalanan ka, saan ka ba mapupunta? Kung ikaw, eh, ano lang naman, hindi ka naman sa impyerno mapupunta. O 'di ba may purification dun?
Yes po, yes po. Kailangan ng purification pa, oo.
Oo. Oo, yun. Sa anong lugar yun? Ah, di ko na sasabihin kasi bahala na kayong mag-ano.
Oo,
Oo, yan ang tinutukoy kasi diyan talaga, eh.
<laughs> Opo, opo.
Oo, yan ang, malalim ito masyado, Brother Gabriel, kasi oo, hindi kagaya ng MCGI, sigurado tayo dun.
Opo.
Oo, kasi siyempre sinasamba nila si ano, si Soriano kahit patay na sinasamba pa rin nila, oh, 'di ba?
<laughs> Si Soriano. Oh.
Sigurado ako hindi yan MCGI 'no? Hindi sila nakakaunawa. Kahit pa lang sa paggawa ng mabuti hindi nila nauunawaan yun, eh, 'di ba? So yan ang
Ay, garantisado naman yung may picture lang habang gumagawa ng mabuti, garantisado hindi mabuti na kaagad yun.
Mm.
Hindi nila talaga nauunawaan yung paggawa ng mabuti.
Oo, correct. So yan, Brother Gabriel, ang ibig kong sabihin. Kasi kung i-discuss natin ito in detail, okey lang naman sana, pero baka yung concern ko, baka naku, marami na namang iiyak. <laughs> O basta meron na kayong clue, kapatid na Gabriel, ha, meron na kayong clue.
Naku. Opo, may idea na kahit papaano.
Oo, oo, yan malaliman yan, na biblical hermeneutics.
Ah.
Yan nga yung rason ng ibang mga Catholic Bible scholars para sabihin na yung mga Katoliko, sigurado malapit na nilang makamtan ang kaligtasan. Dapat lang sumunod lang talaga sa aral ng Iglesia Katolika. So siyempre, yan naman ang totoo. Kasi hindi naman tayo nagsasabi na kung Katoliko ka maliligtas ka na, eh. So yan na lang siguro masasabi natin at sigurado sigurado tayo, hindi niya naunawaan yung nag-comment na yan, hindi niya naunawaan yung sinasabi niya.
Yes po.
So wag daw tayo assuming, eh, ikaw yung dapat hindi mag-assume, 'di ba? <laughs>
<laughs> Oo nga, eh, 'no, grabe hindi pa pala natalakay 'tong isang part na 'to, grabe.
Mm.
Assuming daw tayo, ayan.
Oo, tayo pa daw yung assuming. Eh, bakit?
Oo.
Basahin natin yung Apokalipsis 22:11, kapatid na
Ang liko ay magpakaliko pa, at ang marumi ay magpakarumi pa, at ang matuwid ay magpakatuwid pa, at ang banal ay magpakabanal pa.
Ayun, klarong-klaro dito, kapatid na Gabriel. Oh, ibig sabihin, kung ikaw, eh, matuwid, magpapakatuwid ka pa, ayun.
Hmm.
Kung banal ka, magpapakabanal ka pa. Kaya nga kung dadalisayin ka, kapatid na Gabriel, at nasa iyo yung pagiging matuwid, magpapakatuwid ka pa.
Hmm.
Yan ang ibig sabihin. Yan yung meron doon sa mga pantas ng mga kakaunawa. Ayun. So yan ang ibig sabihin.
'Yun.
Oo, naalala ko tuloy yung ano ko, yung klase namin sa Prophecy and ano, Catholic Revelation. Oo, na-discuss namin 'to. Marami kasing nagki-claim niyan, eh, Daniel 12:10, eh, SDA, INC.
Yun nga, eh.
INC, si Felix Manalo daw yung tinutukoy, oh, 'di ba?
O siya naman si Felix Manalo naman 'yan, grabe talaga.
Sa Oo, oo, sa SDA naman si Ellen G. White, oh, 'di ba Hindi nila alam, hindi yan mali yung kanilang unawa.
Ellen G. White.
Kasi marami, yung pantas marami rin sila. 'Di ba marami? Sa maraming yun, naghahati, dalawang grupo.
Hmm.
Yung iba, oh, alam mo na saan mapupunta, yung iba naman, oh, eh, sila yung nakakaunawa.
Dadalisayin pa. Ayan.
Eh, siyempre kung nakakaunawa ka, may pupuntahan ka.
Opo.
12:35 ng 33 ng Daniel. Ayan. Brother Gabriel, before natin tapusin to, trivia lang.
Opo.
Ano. Meron akong napanood na video sa, siguro, ano yun, Ang Tamang Daan, kapatid na Gabriel.
Oo, oo. Ang Tamang Daan. Ah, INC.
Oo. Tinalakay nila to, yung Daniel 11, kasi nagbasa yung Attorney Marwil, hindi, si Attorney Marwil Llasos, tsaka si Father Abe Arganiosa, para i-prove yung existence ng purgatorio.
Yung ministro nila po. Oo. Ah, Attorney Mars. Mm.
Binasa nila yung Daniel 11:33 na yung mga pantas daw mapupunta doon sa isang lugar kung saan merong pagliliyab, et cetera, et cetera.
Mm.
Dadalisayin sila doon. Dadalisay sila doon. Eh, sabi nung ano, saan naman yung purgatorio sa talatang yan? <laughs> Di ba? Oo. So, yan ang Oo, yun ang ano, kasi yan nga yung sinasabi natin, Catholic Revelation kasi yan.
Letra por letra, no? Mm.
Kasi yung pag-explain dyan, magsisimula muna sa 12 Gs. Babaliktarin mo kasi dapat, Brother Gabriel, di ba?
Mm.
Yung ginawa kasi ni Daniel, ipinahayag niya ng diretso. Yung gagawin naman natin sa, yung base sa ng pabaligtad.
Hihimayin ang pabaliktad. Mm.
Oh, ganun yung ginagawa niya. Kaya yan, naalala ko lang. O, yan na siguro, Brother Gabriel, yung aking masasabi. Ang haba na masyado. <laughs>
Opo, opo. Ayan, ha. O, ayan mga kapatid. So sana maging ano sa atin to, malinaw po sa atin. Kasi ano to eh, gasgas na mga talata to sa mga kulto eh, para patunayan na totoo sila mga kapatid. So ingat po tayo kasi sila wala po silang hermeneutics. By the way, pag sinabing hermeneutics, Kaburno, eh kumbaga sa salitang MCGI, kasukasuan, no? Or konteksto. Ayan, konteksto po. Kasi madalas sila, ang ugali nila mga kapatid is yung tinatawag nating cherry picking. Kaya po pag nagkaroon ng ano, ng aberya ang ugali ng MCGI, magbabago ng aral. Tapos sisisihin na naman si kapatid na tawag doon, si kapatid na Perez. O, di ba?
Brother Gabriel, yung masaklap pa doon, babasahin pa yung Isaiah 29:24.
So, yes, yes, kapatid. Oh.
Eh, akala ko, oo, eh, akala ko ba, Brother Gabriel, nangakakaunawa na si Soriano?
Oo.
Eh, di, oo, hindi pa naman pala.
Soriano, oo.
Yan ang lalabas. Di ba ganun yun?
Yes, yes, Kaburnok. Yun ang lalabas nun eh. Kasi kung talagang nakaunawa na siya at hindi matututulan yung sinasabi niya, Kaburnok, definitely, dapat kahit sarili niya, hindi niya tututulan, Kaburnok. Eh, hindi nga eh. O siya na mismo yung umamin, lalo na yung parte na bago siya mamatay, Kaburnok. Sinabi na ni Soriano eh, yun daw, kasi ika yung turo ng teacher ko sa akin, yun ika turo. Eh, di ibig sabihin, Kaburnok, Minsan sa buhay niya, nangaral siya, naging bulaang mangangaral siya, Kaburnok. Yan ba yung pinagmamalaki nilang pantas? Bulaang mangangaral na pantas? Yun ang lalabas ng Kaburnok eh. O tapos hindi matutulan yung bulaang mangangaral. Kaya nga bulaan, ibig sabihin, katutol-tutol, mga kapatid. Minsan sa buhay ni Soriano, nag-aral siya ng mali. At yung mali na yon, hindi naman niya yung nag-take siya ng full responsibility. As you see, mga kapatid, na naka-upload naman na yan sa mga napakaraming mga social media kasi probably baka binura na yun ng MCGI, na si Soriano po, umamin siya na nagkamali siya. Na yung 666, hindi lang yung Papa sa Roma. Kasi dati ang aral ni Soriano, Papa sa Roma yon. Swak na swak, parang basket, sabi pa nga niya. Eh ngayon, binago niya, hindi lang pala Papa sa Roma. Mali pala siya. Yun daw kasi yung turo nung kanyang teacher, si Nicolas Perez. Eh ngayon, how ironic, Kaburnok, pinagbibintangan tayo ng mga MCGI, ba't ngayon lang tayo lumabas, patay na si Soriano. Eh si Soriano nga may ganung gawain eh. Si Soriano nga may ganung gawain, mga kapatid. Bakit po? Eh si Soriano, nagdadakdak na sa pasalamat, nangaral na sa madla. Wala na si Nicolas Perez, wala na si kapatid na Perez para ipagtanggol yung sarili niya. Eh tayo po, mga kapatid, kami ni Kaburnok, hindi kami guilty dyan. Hindi pa po ako Katoliko. Nako, si Kaburnok, ang dami ng extreme episode niyan <laughs> kay Soriano nung araw, mga kapatid. At kahit ako naman po, nung naging Katoliko ako, in-expose na ko na po kagad si Soriano. At ang unang episode namin, tandem namin ni Kaburnok, eh, MCGI po. Buhay pa po si Soriano. No? So, hindi kami guilty sa mga ganyang bagay. At ito po ang pinakamahalaga sa lahat. Itong ginagawa namin na to, hindi naman para mag ano ng MCGI, kundi para sa inyo po, mga kapatid ng Katoliko. Kasi hanggang ngayon, patay na si Soriano, nangangaral pa rin siya. Which is yun yung mahirap doon. Matinding scam yan, mga kapatid. Ano? So, ayan po. Sana malinaw po sa atin yan, mga kapatid, at mag-serve naman pong refresher sa inyo, just in case na alam niyo na po yung mga aral patungkol dito. At muli po, ako pong inyong lingkod, Brother Gabriel de Guzman, ng Karunungang Katoliko. Ingatan naman po tayong parati ng ating Panginoon.